Sarap, boy. Saan nyo yan?
Magpadala ka din kay...
Natulog talaga ako para pagising ko, kakain na lang.
Bago lang po ako, ano,
Bago lang. Grabe, boy.
hindi meron sa bahay.
Ito yung masarap dito.
Yung dala ni paring ano, dami.
Ayan oh.
Yun ang masama eh. Pusoy na, sugas.
Talaba dito oh.
Pa.
Doon tayo pulutan.
Maganda talaga dito summer.
Ayan.
Ito, bubuksan ko ba?
Usap-usap sila.
Oh, hindi, ano na, mabilis naman nabuksan yan.
Hayop ka.
<laughs> Ano naman? Ano naman?
Ano ito?
<laughs> Hindi naman, boy. So yun, bali nakatulog na ako pag uwi ko. At yun, time check tayo. 5 na, 5 p.m. So nandito na sila Kuya Jay. Ay, sila Kuya Ian. Yan. So, what do you do for a living?
Tamang shot lang.
<laughs> Sinangag.
Siningang.
So pagising natin, okay na yung mga pagkain. Natulog talaga ako para pagising ko, kakain na lang. Ayun. Yan, si Kuya Anthony, si Kuya Jay, si Kuya ano, si Kuya Kevin.
Bago lang po ako.
Bago lang po ako, ano, 3 araw pa lang ako.
Bago lang. Ilang, 3 araw?
Oo, 3 araw.
Kaya pala ganyan kayo magsikilos eh. <laughs>
Hindi nga oh.
Para
Sige, sige, sige.
Ayan na.
sa'yo talaga to eh.
Yun oh.
Para sa'yo, ang laban na to.
Dalawa yan. Ayun bro, kalaki niya.
Putang yung init eh.
Mainit lang yan. Ito, bumuka na paro ito.
Hindi, hindi.
Sunog na.
Ito, ito.
Aba, pag bumuka na, pwede na.
Ito paro. Ito.
Ito, ito, kuya. Pwede. Ayun oh. Sheesh. Ang sarap.
Hindi mo na kaya cheese in.
Pagawa ko yung ng ano.
Sarap, boy. Saan nyo yan?
Nagpadala ka din kay Angki ng ano, yung ano nga yan, kamyas.
Grabe, boy.
Hindi meron sa bahay.
Ito yung masarap dito.
Yung dala ni paring ano, dami.
Ang sarap ng talaba dito. Ang laki nyo.
Contest na pala siya, no?
May nakita kang tambakol? Wala.
Wala, kuya.
Wala. Online na lang. Sa online na lang bibili.
Baboy nga wala eh.
Sa online. Wala talaga dyan.
Sarap. Ang sarap. Ang talabaw.
Di ako dito, di ba?
So yun, nood lang kayo dyan habang tayo kumakain. So yun, ganito lang ang buhay namin dito sa Korea. Kaya di ba pag nagsama-sama nga kami Sabado, siyempre sama-sama kami mga Pilipino.
Nakita mo yung ganyan buong buo.
Yan, ganito.
3 bilyon, ikaw lamang ang gusto.
Pasensya na.
Dapat pala, nag-order tayo doon sa Pilipinas, no, kuya?
Sa susunod.
20 lang, 20 lang, pre. Ang dami yung susunod.
Ano? Dapat in-order natin yung Pinay?
Talaga eh, Kuya Jay.
Kayo na, doon sa Pinay. Marinig ng asawa ko yan.
Hindi na sunod pare yung tirahan natin.
Sino yung Pinay?
Yung Pinay? <laughs>
<laughs>
<laughs> Ikaw, kuya, ha?
Titirahin natin susunod.
Ito yung baka, oh. Baka.
Ay, tingnan nyo na.
Ito yung binili natin samji.
Walang tubig pala eh.
Talaba.
Ba't ganun?
Ayun, ang daming talaba. Mantasawa tayo ngayon sa talaba. So ang maganda dito sa Korea, di ba, pabago-bago nga yung season. So sabi nga ni Kuya Kevin, summer gusto namin uminom dito. Hindi naman kami natutuloy kasi nga malamok. Tapos winter, sobrang lamig naman kasi makita nyo may snow. So pagpatapos na yung winter, yan, papasok na yung spring. Siyempre, yung lamig niya nababawasan. Kaya yan, nandito na kami sa labas. Kinakaya-kaya na namin yung lamig. Tapos, pag spring na, pa cherry blossom, yun, sakto na lang yung lamig niyan. Kaya, pwede nang gawin to sa labas. Mga gantong setup na nakakapag-ihaw-ihaw kami, kain sa labas, 'di ba? Usually talaga nandun kami sa loob pagka summer at winter. Kasi pag summer naman, sobrang init, naka-aircon naman kami dito sa loob ng Gisuksa. So ito yung pinakamagandang time para mag-ihaw-ihaw dito sa labas kasi malamig. Sakto lang yung lamig, di ba? Kung kala mo ano, yung malapit kami sa dagat, yung magsiswimming.
Malapit lang tayo sa dagat.
<laughs> 10 kilometers na.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass.
Kinabog mo yung...
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Sasample lang ko kayo ng talaba kung gaano kasarap yung talaba dito sa Korea at gaano kalaki ah.
Hindi, tinalo mo ko yun. Number 5 lang ko, puto din ako.
Parsing ko.
Ito boy oh. Ayan oh.
Yun ang masama eh. Pusoy na,
Talaba dito oh.
Ay, putang ina.
sugat suksok pa.
Solid oh.
Hop, ay JK. Wala.
AJK, meron ako.
Parking.
Puta, kanya oh.
Tapos, ang best partner nito,
Kanya, parking,
Parking. Rayo.
tong ano, tong lemon.
tatrayo, kanya pa rin lahat eh. Alam niya naman oh.
Kaya ano ko paro?
Habang nagmumukbang kami,
Ang bilis naman nun.
Tong, tong, tong.
nagsusugal sa likod.
Kaya, <laughs> ang bilis naman nun, par.
Ayun yung background mo.
Tong, tsunan-tsunan lang tong ha.
Par, ba't ganun? Pag unang ano, ikaw mabalasa, ikaw yung
Masarap dito yung sabaw eh.
Oo nga.
pusoy agad, no?
Mali yata yung pwesto ko ah. Hindi ganito yung pwesto.
Sarap.
O, kinabit mo ko
Parang hindi ka pa nakakat yung binalasa mo kanina, di ba?
Gang king yung sa akin.
Eh, akin anim eh. Sa'yo, lima lang.
Tangina.
Para pag ano.
Ito, sarap to.
Sarap din yan, Vincent, dyan oh, sa may dahon. Yung parang isasamji mo din, ganun din.
Oh, ano, try nga natin. Try natin pa sa MG style.
Sarap yan.
Lasang dagat, no?
Kasama ba to? Yung parang ano niya?
Oh, yung shell.
Oo.
Mas masarap pag kasama yung shell. <laughs>
Kasama yun. Pagkatapos mo, hirap.
Parang nagnganganga. <laughs>
Tangina. Tibay niyan, par. Gamot sana yan, par. Gamot sa ano.
Sa ipin.
No.
<laughs> Magiging shark teeth ka.
So yun, bali ito na yung ganap natin ngayon. Tamang kain lang tayo dito. So yun tayo, kain lang tayo ng kain dito. Hayaan mo sila dyan sa mga pinagagawa nila.
Jack. Eh, parin Jay.
Pang ano yung trayo sa akin?
Tang na tayo alas, oh.
Oh, partres ako.
Sabi ko kanina, hindi ako inom. Ayoko uminom.
Tayo rin tinalo.
Pero pag ganito yung setup, ganito yung pulutan, grabe.
Partres na ako. Pero sa alas lang siya.
<laughs> Mapapainom kayo kahit anong tanggi mo eh.
Ayun nga yung ano, puta, pagka-open ko na gano'n sa akin na yung trayo ka ako,
Solid oh.
Ano yan?
puta.
Okay.
AK, wala.
Walang AK.
KJ.
Parang Kevin, ang dami AK, oh. Walang A.
Sarap.
Puro.
Oh.
Kaya tuwa-tuwa yun ng pagbalik nung ano eh, hinatid si, ano, si nagkarga ng kay, ano, kay Tisoy.
Sarap.
Oh, wala pag-alis.
Bango. Oh.
Nung pagkalis. Ang ngiti.
<laughs> Naka-smile oh.
Ang ngiti ni Kuya. Yung pala, sinabi na hanggang alas 5 na lang kami.
Sarap boy.
Sabi sa akin, pa, basta mo na ito.
Solid. Talabang sarap.
Mauna siya. Ba, bakit mauna siya? Oo.
Hey guys. Jack dito kanina eh.
Jay, kay paring Jay, Jack. Tingin sa akin, eh.
Oh, shot, shot, shot.
Shot, shot, shot.
Oh, kaya Kevin sa iyan, oh.
Wala nga, yung pa rin pa.
Sarap yan.
Oh, thank
Ayan pa rin, par.
Naka 3 hits na, par.
you.
Ayan, may baso.
Par, naka 3 hits na. Tapos pusoy, tapos sa
So yun, buksan na natin yung ilaw natin na isa. Ganda yan. Ayun oh.
Tangina, lamig.
Ilaw doon. Mamaya mas maliwanag yan. Walang tayo pulutan.
Maganda talaga dito summer. Tambay.
Malamok lang. Ilaw.
Mamaya mas malakas yan. Okay, Jay, oh.
Hindi kasi nag-uusap para mga tanga.
Okay, Jay.
Dapat kasi
Ayan.
So, bubuksan ko ba?
nag-uusap-usap sila.
Oo. Hindi, ano na, mabilis naman nabuksan yan.
Ayop ka.
<laughs> Ano naman? Ano naman?
Ano to?
<laughs> Hindi yung laman, boy.
Saan galing to?
<laughs> Hindi, ito. Oh.
Sino kumuha nito?
Ito laman, oh.
Sino kumuha ng
Sabaw.
Ano, saan na yun?
Sino kumuha ng sabaw?
sabaw?
Namunan sa baba.
Ah!
Chat, chat.
Shot, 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 shot.
Oh, di ba?
Eh, shot sa inyong lahat.
Si parang ano, si parang Gerald, di uminom eh.
Shot two, shot two.
Maayos yung barao.
Wala na akong bike, oh.
Oh, wala na pulutan? <laughs>
Oh, iyaw mo dyan.
Ang laki niya, no? Sarap.
Putang ina.
Bibingwit niyan.
Ito yung mga in-harvest ng boss namin, oh.
Ang laki niyang par.
Tangina, tago na natin.
<laughs> Madadali ka dyan. Bilang niya yan.
So yun, kung mapapansin nyo, wala nang tao dito sa kubo. Yan, lumipat lang kami ng pesto. Pumasok na kami dun sa Gisuksa dahil time check na tayo. Anong oras na ba? So 7:40 na. Paggabi kasi dito sa Korea, kahit February pa rin ngayon malamig pa rin talaga. Malamig. Hanggang March yan, malamig pa rin. So, kaya ano, yung una kanina, sakto lang yung lamig. Paggabi na talaga, yun, parang ano, basta ang lamig. So check natin yung weather, kung gaano kalamig pa rin ngayon sa Korea. Kanina parang ano eh, naglalaro sila dyan. Kala ko, hey Siri, how is the weather today?
Uh-huh. Should be sunny today.
So, 13 to negative 2. So ayun, malamig na. Malamig pa rin. Kaya yun, niligpit namin to, tapos lipat kami doon sa loob. Tapos ang gagawin ko naman ngayon, sasarado ko na tong ilaw. Kasi hindi naman talaga binubuksan yung ilaw dito. So, bubuksan lang yan. Kunyari may ano dito, magsiset up kami dyan. Inom kami dyan. Kasi nung dati umiinom kami doon sa gitna nun. Sa gitna nung ano na yan. Sa spot na yan. Kaya ang ganda nga dito sa company namin. Ayun, oh. Kala mo kami may-ari ng asyenda na to. Kami, ano kami dyan. Naglalagay kami ng lamesa. Yan. Kami lang gumagamit nito. Parang sa amin nga tong lugar na to. So patay na natin. Yan. Tapos doon na tayo sa loob ng Gisuksa. Kasi sa Gisuksa nga may heater. Kaya nga pagpasok namin, oh, sarap. <laughs> Kasi kaya mo naman yung lamig pag naka-jacket ka. Pero habang tumatagal na nandun ka sa lamig, nakapwesto ka sa lamig. Ala, kala mo yung aircon na ano, hindi mo pwedeng bawasan tapos palamig ng palamig. Kaya ayun. Ito na yung mga talabo. May apoy pa rin naman yan, kaya umiinit pa rin siya. So doon na kami sa loob. Sound trip. Yan.
Lamig. Shot, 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 shot. <laughs> Si Kuya Kevin sumasayaw pa eh. <laughs> Ayan, let's go. So yun, bali nakauwi na nga sila Kuya Jay at tayo ay magpapahinga na rin. So ayun lang ang buhay natin dito sa South Korea. At tuwing Sabado nga nagkakasama-sama kaming mga Pilipino dito. So dati lima lang kami dito, si Kuya Astro, si Kuya Anthony, si Kuya Jay, ako, tas si Kuya Kevin. Tas ngayon may nadagdag nga si Kuya Gerald, si Kuya Ian, tapos si Kuya Michael. Bali walo na kami dito. Dati lima lang kami dito nung unang dating ko. Yan, tuwing Sabado dito kami sa gisuksa namin. Ang simula nga nung dumating ako dito, ganun lagi na yung tuwing Sabado. Nagkikita-kita kami, sama-sama kami dito. Parang ayun na yung bonding namin tsaka pahinga. Kasi kami lang din naman yung Pilipino dito sa lugar namin sa may Mangyong. So merong mga Pilipino dito sa Gimje, pero medyo malayo sa lugar namin. Tas kami lang yung mga Pilipino na magkakalapit talaga. Kasi yung company nila, pag nilakad mo, yan lang yung company nila eh. Kaya kami-kami lang din yung magkakasama dito. So ayan, bali hanggang dito na lang yung vlog natin at magpapahinga na ako. Magpapahinga na tayo. So ayan, let's go. Bye-bye.